Hi guys, good morning. Morning everyone. Tara guys, samahan niyo ako magluto ng gulay. Maagang pagluto. Ito yung gugulayin ko. May papaya, sitaw, at ampalaya. Kinuha ko lang po yan sa backyard namin. Dahil tinanim ko po yung papaya. Ito, nagpapakulo na po ako ng bagoong. Yan yung sa Pangasinan, sinagsagan na gulay. Masarap kasi ang gulay na may bagoong. At nilagyan ko siya ng bangus. Habang pinapakulo ko yung bagoong, sinabay ko na po yung bangus para umano na yung lasa. Pinapakulo ko maigi. May luya at bagoong. Pagkulong-kulo na po yung bagoong, ilalagay ko na po yung gulay. Yung gulay na papaya. Dahil gusto-gusto ko po yung gulay. Yan guys, oh, ilalagay ko na po yung gulay. Gulay, gulay. Ayan guys. Malik, malaki po yung papaya kaya may, marami po siya. Oh. Yung sariwang papaya. Yung binili ko lang yung sitaw kasi wala pa akong tanim na sitaw. Ayan guys. Oh. Pag kumulo na po yan.